Magandang araw sa inyong lahat, mga mahal kong kababayan. So ayan, magtitinda na naman tayo ng kasag at ayan, hipon. Suwahi. Ayan, ewan ko kung ano ang tawag nito sa inyo. Kasi sa amin, yan, hipon. Hipon o suwahi. Yan. Sariwang-sariwa, mga kababayan. So, ito ang hanap buhay natin, nagtitinda. So, wag natin ikahiya kung ano man ang mga hanap buhay natin, mga kababayan. Kasi ito ay marangal na hanap buhay. Yan. Araw-araw, iba-iba ang ating hanap buhay. Ayan, kasag. So, ano ngayon, mabenta ngayon ang kasag kasi walang ano, walang isda. Yan. So, comment-comment po kayo, mga kababayan, kung ano ang tawag nito sa inyong kasag. Kasag sa inyo. Kasi dito sa amin, ano, kasag ang tawag sa kahipon. Yan, malalaki. Ayan. Ayan, ano, sariwang-sariwa, buhay pa. Sarap nitong ano, ito masarap itong ano, ano, yung sabaw. Ewan ko sa inyo kung ano ang gusto ninyo ditong luto. Ayan, oh, malalaki. At sariwang-sariwa pa talaga. Ay, masarap itong ano, yung sinasabawan. O kaya yung pinapatuyo lang. Kasi ang iba gusto nito tuyo lang na pakaluto. Linalagyan ng ano, ng asukal na kaunti. Ayan, matataba ang mga ano, mga kasag. Sarap nito, gata na may halo na kaunting gulay sa langka.
Hindi mo ko ano sa presyo ano.
Yan. So ito, mga kababayan, hinuhugasan muna ito bago natin ito i-ice. Yan. Para hindi siya mabulok. Ayan. Ayan, marami pong salamat. Shout out po sa inyong lahat, mga mahal kong kababayan, sa lahat ng aking mga followers, sa lahat ng aking mga viewers. Ayan, marami pong salamat sa inyo. Sa mga nag-share ng aking video. Ayan, shout out po sa inyong lahat. So, thank you, thank you po sa lahat ng mga nanonood ng video ni Mama's Kanoy. Ayan, pasupport na.